Mayroon na naman ako ituturo sa inyo mga ka-E D F, no? Tungkol dito sa clutch lining na kakapalit lang, nag-slide agad. Okay? So meron akong mga sample dito, saktong-sakto kasi may magpapalit ng uh, clutch lining at saka clutch basket at clutch hub. Ito po yung kanyang clutch lining. Mga dalawang buwan pa raw ito pero nag-slide agad. So nagtaka yung may-ari kung bakit uh, nag-slide agad bago naman yung lining. So ito ay makapal pa ito, no? Hindi pa to uh, wornout. Okay? So ngayon ituturo ko sa inyo, especially sa ating mga kapatid dyan na mga baguhan pang mekaniko. Uh, except sa ating mga expert mechanic dyan, uh, alam na nila yon kung bakit. Okay? So ito mga ka-E D F, makikita nyo dito. Okay? So kung uh, titingnan nyo ng maigi, ito po ay uh, may ano na, may tama o malalim na. Ito po yung tama sa ating clutch lining, no? So malalim na siya, pati itong uh, isa. Ito po yung mga tinatawag natin na clutch hub. Kahit hindi nyo kapain mga ka-E D F, kitang-kita natin, no? So malalim na po ang kanyang uh, tama sa clutch lining. Ayan. So kahit anong palit nyo ay mag-slide pa rin yan, no? Hindi magtagal. Okay? Dahil dito. So kapag may tanong kayo kung bakit nagkaganito, normal lang ba to? Ang sagot dyan ay normal lang po yan. Lalo na kapag uh, medyo matanda na yung motor natin or ilang taon na, no? So ganyan talaga. Part na rin yan sa ating maintenance. Okay? So next naman na ipapakita ko sa inyo ay itong goods pang gagamitin. So goods pa ito mga ka-E D F. So bali ito po ay nagamit na dati pero okay pa ito mga ka-E D F. So nakikita natin dito na plain siya, no? Plain lang siya, wala siyang groove, hindi malalim, walang kanal dito, di ba? Okay? So ito ring isa, uh, wala rin tayo makikita dito. Ayan. So wala siyang groove. Ayan. So ibig sabihin, okay pa ito. So ito po yung ipapalit natin. Sikanhan po ito mga ka-E D F. Yung mga dumi na nakikita niyo ay lilinisan ko lang yan mamaya. Matagal na kasi itong nakastock dyan sa aming uh, stock room, no? So para mas malinaw, idikit ko tong dalawa para i-compare kung uh, ano ang pinagkakaiba nilang dalawa. So yun, nakikita niyo mga ka-E D F, itong luma ay malalim na yung kanyang tama, pero itong bago ay plain lang siya. Ang problema lang dito ay marumi. Pero wag niyo na lang itong pansinin kasi lilinisan ko din naman to mamaya. So bale ito po yung kanyang uh, pares. Yan, nakikita niyo dyan, i-compare natin yan. Ayan, malalim na, malalim na po itong ating luma. Ayan.
Yan, malalim na siya. May groove na. Ito ay wala. Pero ganun pa rin, madumi. <laughs> Pero huwag tayong mag-alala dyan, no? Lilinisan lang to. At next naman ay itong kanyang uh, clutch lining. So makapal pa naman ito mga ka-E D F, hindi pa naman ito worn out. Pero papalitan na lang natin kasi baguhin naman natin yung kanyang uh, clutch basket, clutch hub. Kaya mas maganda baguhin na rin natin pati itong clutch lining. At i-explain ko na rin sa inyo kung bakit nagkaroon ng tama dyan na uh, malalim. Dahil yan dito mga ka-E D F, no? Dahil yan sa kanyang clutch lining. Yan, pag ganyan po ang kanyang plastada. Kaya sa sobrang tagal na ay magkaroon na talaga yan ng tama. Kaya kahit anong palit natin ng clutch lining ay hindi rin yan magtagal. Mag-slide pa rin yan dahil malalim na po ang kanyang clutch hub. Okay? At itong kanyang friction plate ay goods pa ito. Yon, makapal pa to. Meron pa siyang mga butas-butas. Yan. Sadyang ginawa yung mga butas-butas na yan para mas kumapit yung uh, clutch lining. So ito ay goods pa to. So hindi pa to kailangan palitan. Kapag manipis na to ay dapat na palitan. Okay? At itong pinakalast na i-explain ko sa inyo ay tungkol po sa ating clutch basket. Ito po sila. Ayan, dalawa. Okay? So ngayon ituturo ko sa inyo kung uh, ano ang palatandaan na goods pa itong gamitin o maganda pa itong gamitin mga ka-E D F. Unang-una po ay uh, makikita natin dito sa kanyang gilid. Ayan, mayroon na pong malalim na tama doon sa gilid ng ating uh, clutch uh, lining. Ayan. So malalim na po yan. So ibig sabihin ay hindi na smooth ang ating uh, paggamit ng clutch o pag-clutch natin ay uh, hindi na siya smooth, no? Hindi na siya makapasok agad dahil uh, sasabit siya dito sa mga ngipin. Ayan, nagkaroon na ng ngipin mga ka-E D F. Yan. So mayroon namang ideya dito kung paano ito masolusyonan. Pwede kayong gumawa ng paraan para mawala ito. Pwede kayong gumamit ng grinder, no? O kahit anong gamitin nyo dyan para mawala yan o ma-plain yan. Para mas maganda ang response ng ating clutch. Okay? At pangalawa naman ay itong kanyang uh, clutch rubber damper. So ito po ang palatandaan na uh, wornout na po ang ating uh, clutch rubber damper. Yan, maluwag na po yan. Magka-cause po ito ng pag-ingay sa ating uh, may bandang clutch, no? Parang may tunog helicopter yung sa may bandang clutch ng ating makina. Dahil yan dito sa ating clutch basket rubber damper. Yan. Pwede nyo rin naman tong palitan. Tatanggalin lang yung mga ito, itong mga lock na to. Pwede nyo i-grind tapos uh, matanggal na yan. Palitan nyo lang yan ng bagong rubber damper. So ito po yung uh, uh, kasama nung uh, ipapalit natin na clutch hub. So makikita niyo dito, plain pa siya, no? Wala pa siyang uh, ngipin. So yan. So goods pa ito. Okay? So wala kayong makita dyan na tama sa lock ng ating uh, clutch lining. Plain siya, di ba? So maganda ang response ng ating clutch dito. Okay? So at dito alugin natin. So wala pa siyang alog. Yan. So mahigpit pa siya. So ibig sabihin ay goods pa itong rubber damper niya. Okay? So sana may natutunan kayo dito mga ka-E D F, no? Kung uh, bakit mag-slide agad yung inyong mga clutch lining. Okay? So hanggang dito na lang muna ako mga ka-E D F. Maraming salamat sa panonood at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pakisubscribe naman dyan. Dahil malaking tulong na rin po yan sa aming mga content creator. At kapag nakasubscribe ka na, edi syempre masaya na rin ako. Okay, so maraming salamat mga ka-E D F. At hanggang sa susunod na video na naman tayo ulit.